Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. Ngayon guys ay magluluto ako guys ng aking pagkain. Ayan, kasi mag-isa lang naman ako dito sa bahay guys. Magluluto ako ng ginisang uh, uh, bihon. Gisadong bihon guys. Magluluto ako ng paborito kong pansit guys. Ayan, paborito kong pansit. Ayan, one half kilo ito pero hindi ko to ubusin guys. Dalawang peraso lang. Dalawang peraso lang niyang ating uh, kumiya three cube bihon ang aking iluluto. Kasi mag-isa lang naman ako guys, hindi ko naman din yun mauubos. So, ang matitira ay itatabi din natin yan sa ref. At ito yung mga sangkap guys na aking gagamitin. Dahil sa hindi ko naman na maiipakita sa inyo yung sunod-sunod ng aking paraan ng aking pagluluto guys. Kaya ibibideo ko na lang. Ayan, kinukuhanan ko na lang at ipinapakita sa inyo. Kasi alam nyo naman ang kalagayan ng inyong lingkod guys. <clears throat> Excuse me. So, ayan lang yung aking gagamitin na mga sangkap. Napakasimple at napakamura. Upward na upward guys. Kung uh, kayo ba ay nananabik sa pansit bihon guys, madali lang naman magluto nito. Ayan lang ang ating gagamiting sangkap, sibuyas, bawang. Ang ating uh, pork guys ay akin ang pinalambot ng husay para madali na siyang gigisahin. Ayan, gagamit ako guys ng uh, ginisa mix para sa ating gulay. Siyempre, hindi naman yan uubusin, konti lang din. Pampalasa lang guys, konti lang. Kunti-kunti lang tayo maglalagay ng ganyan ha, huwag papakaramihan. So ayan, gagamit ako ng pichay guys. O, napakamura lang ng pichay, magkano lang ang pichay? So ayan, kunting-kunti lang, pati steam ay kasama guys. Yung steam ng uh, pichay kasama yan syempre. At syempre ang carrots ang dinamihan ko guys. Carrots ang aking dinamihan ng lagay para luminaw pa ang aking mata. Baka lilinaw pa ang aking mata ba guys, no? Baka lilinaw pa ang aking mata kaya hindi na ako makasayod, hindi na ako makabasa pag hindi ako magsuot ng salamin ba. So ayan, at gagamit din ako guys ng bell pepper, red and green. Ayan, para pampabango lang guys, saka pampacolorful sa ating pansit, no? Kay sariling luto-luto man natin to dito sa bahay. So pasarapin na natin kahit yung mga sangkap na ating gagamitin ay mura. So pasarapin na lang natin yung paraan ng ating pagluluto guys. So ayan, ito ang aking uh, magsisilbing pananghalian guys, kasi mag-isa lang naman ako guys. Ma magsisilbing pananghalian at merienda. So abot pa siguro sa hanggang hapunan guys, no? So ayan, hanggang dito na lang muna guys. At akin ang iluluto ang aking uh, masarap na pansit bihon guys. Iluluto na ng inyong lingkod ang masarap kong pansit bihon. Ayan, sa mga mahilig sa bihon guys, shout out, shout out sa inyong lahat, no? Tayong mga mahihilig sa bihon, kaya haba ang ating buhay, kay ang pansit daw. Ay, ayon sa marami guys ay pampahaba ng buhay. So siguro nga.
Siguro nga naman guys, no? Pero hindi, kanya-kanya lang yan ang panahon guys. So ayan, yung ating gagamitin. Syempre, Nipa brand po guys yung aking gamit na toyo at ang ating gagamitin uh, mantika nating pag uh, gigisahan ay sunflower oil. Ayan, alawapi. Ayan, alawapi. Ayan, sunflower oil po yan guys, sunflower oil. So ayan, mamaya ko na lang guys ipasilip sa inyo yung uh, finished product ng aking pagluluto ha. So sana naiintindihan ninyo ang ating uh, sitwasyon. Okay? Okay, magluluto na ako guys.
So ito na nga guys yung ating uh, panlahok sa ating pansit. Ayan, luto na ang ating gulay. Ayan, gisado na siya. Perfect ang aking pagkakagisado ng ating gulay guys kasi yan ay hindi po overcook. So pero ayan pa sa kawali. So tatanggalin ko yan muna dyan guys. Tatanggalin ko muna yan dyan kasi dyan sa kawali na aking pinaglutuan ay dyan ko na rin po iluluto yung ating pansit. So dyan na din ako magpapakulo ng uh, tubig na gagamitan ko po guys ng pork stock, yung aking pinagpalambutan ng uh, karne ng baboy. And then titimplahan na natin bago natin ilagay ang ating pansit bihon po guys. So ayan, hahanguin ko na po ang ating gulay kasi hindi po yan pwedeng ma-overcook kasi hindi na masarap yung ating pansit pag yung gulay natin ay overcook na po. So, ito na nga guys, this is it, pansit. Ayan, finish na po nating iluto ang ating pansit. Ayan, oh, madali lang tayong nakaluto guys ng ating pansit na napakasarap. Ayan, oh, mura lang ang sangkap, mura lang ang sahog, kayang-kaya kung kayo ay nasasabik sa pansit guys, kayang-kayang gawin sa inyong tahanan guys ba. O, ganyan lang din ako guys, pag nasasabik ako, kay nagluto-luto ako ng akin ko ba. Ay, nagluto-luto ako tulad ngayon, nasasabik ako sa pansit, kaya hindi ako magkain ng kanin, pansit lang ang kainin ko guys. So hininaan ko lang ang apoy niyan guys para while video-video tayo ba, hindi masunog yung ating pansit, no. Baka naman ang, ang labasan nito hindi na masarap na pansit, kaya ang labasan na nito ay inihaw na pansit na. So ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. At sana po ay nagustuhan ninyo ang aking uh, masarap na simpleng pansit bihon na niluto ngayong araw guys. To all my dear subscribers, viewers, silent viewers, sharers, and likers, their members and super chatters, thank you very much. Have a great day everyone, and God bless you all guys. Thank you for watching. Bye for now. I love you all guys. Pasensya na po sa ugoy-ugoy. Bye-bye.